Guys, good morning guys, no? For today's video guys, nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng EDSA Guadalupe, no? So, grabe ang traffic guys. Kaya pala <clears throat> agang-aga, sobrang traffic dahil may aksidente, no? Ano? May aksidente dito sa may tulay, no, ng Guadalupe. So, kaya ganito ang traffic. Pakita ko sa inyo guys kung ano nangyari dito sa may kahabaan ng Guadalupe, no? Grabe, oh. Agang-aga. Time check, 6:30. 6:30 ng umaga guys. Ayan, traffic. Grabe, oh. Bumper to bumper yung traffic. At may nangyari dito sa may tulay ng Guadalupe, no? So parang may matinding aksidente sa may tulay ng Guadalupe. Kaya halos sirado yung bus lane, no? At saka second lane. Kaya ganun ang kahaba yung traffic. Eh, umagang-umaga guys, no? At karamihan na papasok sa trabaho. So, ganito ang madatnan nyo sa EDSA, no? So, mga motorista nga papuntang Quezon City, no? Galing ng Baclaran. Huwag muna kayo dumaan dito sa may EDSA Guadalupe, no? Dahil grabe ang traffic. Dahil may aksidente rito, no? So, iwasan muna natin dumaan ng EDSA Guadalupe. So, nagsimula yung traffic guys. Simula doon sa may Ayala Avenue ng Makati hanggang dito sa Guadalupe. So, ganun kahaba yung traffic. Yung mga motorista nga pababa ng Quezon City, no? Papuntang South. Galing ng South, papuntang North, no? Huwag muna kayo dumaan dito sa may EDSA Guadalupe. Dahil mahaba yung traffic. Dahil may aksidente nangyari, no? So, iwas-iwas muna kayo guys.
May matinding accident din nangyari dito, no? Tumama ata sa barrier yung kotse. Pero pag lampas na natin dito sa may Guadalupe tulay, no? Malinis na, open na open na yung kalsada dahil dito lang yung aksidente sa may gitna ng tulay ng Guadalupe, no? Dito sa may Pasig River. Dito lang yung matinding aksidente. Ay, ito na nga guys. Jeep, BMW, no? Na kotse. Sayang. Dahil tumama sa island, no? Dahil may island dito sa may tulay ng Guadalupe. So, BMW bago. Ngayon guys, wala na tayong traffic, no? Araw.